Hello, what's up mga ka-viewers? Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-appointment sa ICV or sa BOQ or Bureau of Quarantine. Ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-appointment, mag-online appointment ng yellow fever or polio vaccine or ICV. Okay guys, una guys, punta tayo sa Google Chrome. Ito guys, sa Google Chrome. Tapos, i-search natin guys yung icv.boq.ph. Ito guys, tapos guys, ito nag-open na tayo sa ICV. Tapos guys, pindutin natin yung, kung wala pa kayong account guys dito sa ICV, mag-sign up muna kayo guys dito sa sign up. Tapos pag meron na kayong account guys, login lang kayo dito sa inyong account. At ito na guys, na-open na natin yung account natin. Ngayon, ang i-appointment natin guys, yung yellow fever vaccine. Yellow fever vaccine ang ating i-appointment ngayon guys. Na guys, punta tayo sa vaccination services ito. Tapos pili lang kayo guys kung single dose ba or multiple dose ang pipiliin nyo. So, ang kaibahan nito guys, yung single dose, medyo mahal siya kaysa multiple dose. Pero, ang single dose ay hindi na siya ma-reschedule ang inyong appointment. Tapos, yung multiple dose naman guys, mas mura siya sa single dose, pero ma-reschedule ang appointment nyo kapag hindi umabot ng 10 patient sa appointment date nyo. Yan ang kabihan guys. So, dito po tayo sa single dose guys, sa multiple dose, yellow fever. Tapos, i-next nyo lang guys. Then, select location. Select yung location guys. Kung sa NCR kayo guys, sa Luzon, or sa Manila, sa NCR nyo pindutin, Luzon. So, tayo guys, dito tayo sa Visayas.
Then select BOQ Visayas site. Ito guys, yung mapilian nyo kung saan sa Visayas kayo magpapabaksin ng yellow fever dito sa Cebu Main. Dito sa May Carita guys. Sa Robinson Galleria Cebu. Dito sa Mactan Newtown. Sa Bohol, Iloilo, Bacolod, Kalibo, Tacloban, Dumaguete. So, ito guys, pili tayo sa Cebu Main. Hanapin natin guys kung may slot ba dito sa Cebu Main. So, walang available slot guys. So, hanap tayo ng ibang branches. Cebu Galleria, Robinson, wala pa rin guys. Sa Mactan Newtown, wala pa rin. Ito sa Bohol. Oy, meron dito sa Bohol guys. Yung available slot niya dito, available date ay August 18. So, yung pula guys, yung na wala na slot, fully booked na. Tapos yung green naman niya, nakalagay yung may available slot na 18 and 30. So, pinito natin guys sa 18. So, oh, may isa pang slot guys. And then, pili lang kayo ng oras. Ito, ang available na oras ay 10 AM to 10:30 AM lang. Pindutin natin guys. And then, next natin guys. Tapos, pag na next na yun guys, fill up lang yung mga personal details nyo, personal data, and then, follow lang guys, follow lang yung mga hinihingi na detalye, yung mga personal details nyo, personal data, and then, next, next lang, and then sa payment na kayo, follow lang nyo guys, then yan lang guys. Guys, maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko. Okay, thank you.